Hi guys, welcome back na naman po dito sa ating YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click niyo na po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga in-upload ko po ang videos. At yan guys, kung mapapansin niyo po dyan sa title natin na Rate My Childhood Games yan guys. At may ginawa po ako ditong lista, yung bunutan. Nandito na po yung mga pangalan ng mga childhood games po natin na para naman po maiba, para maganda naman po bunutan kung sino po mauuna.
Okay.
At yun guys, simulan na po natin. At ayun na po guys, may bunutan na po. Bubunot na po tayo. Ayan. May nabunot na po tayo guys. Ang nabunot natin ay Zombie Tsunami. Ayan. Rate ko po ito ng 10 over 10. Yan. Maganda to guys, talagang nakaka-addict naman talaga. Kasi yung sa level niya, yung pag marami ka ng zombie yung kakampi, ano, pabilis ng pabilis, tapos madaming bomba yung nasa taas. Kaya pag nahulog ka, pag nahulog yun guys, unti-unti nang ano, naubos yung kasama o yung nakain mong mga civilian. 10 guys, Zombie Tsunami. 10 over 10 guys. Isa sa mga nagustuhan kong laro guys talaga yan. At yan guys, bunot ulit. Dito sa pinakailalim guys.
What the f***?
Ano to? Riptide GP2. Ayan. Dalawa po guys ang Riptide GP2. Ah, nga pala. Isang Riptide GP2, ito yung libre guys. Tapos, isang Riptide Renegade. Yun yung may bayad po sa Play Store. Ito guys, yung Riptide GP2, maganda po ang graphics. Talagang yung career ito guys na bangka. Ang developer nito guys, Vector Unit. Kasi isa sa mga nagustuhan kong Vector Unit ay ito guys, Riptide GP2. Maraming mga karakter, boat, ayan, mga maraming map. Kaso guys, pag talaga yung sobrang mataas ka na level, sobrang hirap, maraming trail na madadaanan, yung mga kalaban mo yan, yung bibilis, mga upgraded na. Kasi ano guys, dati wala po talaga akong cheat, yung kusa talagang ipon. Nag-ipon talaga ako guys pang upgrade yan. Pambili ng mga ano, yung paint sa boat, tapos yung mga clothes guys sa mga karakter. Pwede kang bumili ng mga karakter kung ano pa man. And pero ngayon guys, maganda naman, maganda na. Nag-update na sila guys. At rate ko po ito ng 10 over 10. Dalawa na guys. Dalawa na ang ano. Ayan, bunot na po ulit tayo. Ito guys. Yun, nalaglag.
What?
What the f***? Ito guys, nabunot ko po ay ito guys, Angry Birds Racing. Ito guys, maganda to, online game siya. Maganda rin naman guys, maraming car. Tapos kapag na-reach mo yung level o natapos mo yung isang stage 1, may mabubuksan kang karakter. Pero guys, ang ano dito guys, dinelete ito ng Play Store. Hindi ko alam kung bakit. Basta na-delete na po <laughs> ito na sa Play Store guys. Kaya sayang din, wala na ito sa Play Store guys. Pero nalaro ko pa naman yun guys dati. Kaso online. Ayan, bunot po ulit. Ito guys. Ito. Crossy Road. Yan. 10 over 10 guys. Maganda naman to. Pwede ka makapag-join sa iyong kaibigan, kaklase, tropa, o et cetera, et cetera. Yan. Ito guys ay portrait na laro. Ito guys ay pag matagal ka na sa ano, ito kasi guys, ang laro nito, isa kang manok. Tapos tatawid ka, dadaan ka sa ilog, kalsada, tren. Ayan. Kailangan makatawid agad kasi yung screen parang nawawala. Pero pag hindi ka na nakita ng screen na yun, ano yun, kumbaga game over ka na. Kaya kailangan mo habang naandar yung screen, kailangan mo makatawid agad. Ayan, strategy games ito guys. Kumbaga parang kailangan mo ng strategy kung paano ka makatawid agad. Ayan, 10 over 10 guys. Bunot po ulit. Ito guys, Temple Run. Yan. 10 over 10. Isa guys sa maganda dito kasi pag ang naganda ako dito guys, di ba pag naglalaro tayo, may ilog tayong dinadaanan yung nagpapa-slide. Yun, dun ko nagustuhan kasi maganda. Nagtutuway sila. Nagtutuway yung dalawang daan, mamimili ka kung saan mo gusto. Ayun guys. Pero ang ano dito guys, mahal ang karakter. May nabili yata ako noon na 50,000 gold yun. Pero nabili ko guys kasi lagi noon naglalaro. Naipon ko. Kumbaga, yung karakter na yun maganda eh. Nakalimutan ko lang guys ang pangalan. Pero 50,000 talaga guys ang presyo nun. 50,000. Oo nga, 50,000 guys. Yan. 10 over 10 guys. Yan, ano na tayo guys. May lima na tayo guys na nabunot. Ilalagay ko lang dito guys. Yan dito. Ito yung nabunot natin guys.
Ayan. Marami pa guys. Bunot, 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 bunot. Ito. Ano to? Star Wars. Star Wars. Ano kasi to guys, yung nilista ko lang yung mga childhood games, pero yung iba dito hindi ko nalaro kasi ano nga eh, ano guys, childhood games nga. Star Wars, rate ko na lang to guys ng 8 over 10. Apo, hindi ko to alam guys, nilista ko lang talaga ng mga childhood games. Ito. City Racing! Ito guys. Yon, City Racing. Maganda to guys. Naglalaro kami dun na yung matagal na guys, yung nandun pa kami sa Quezon na may kalaro ako. Kung nanonood si ano dyan, si Axel, shoutout sa iyo Axel Bachi. Ayan, kalaro ko yan guys sa Bluetooth. Ang laro namin guys dito ay yung may cheat, yung maraming pera. Kaya nabili kami ng ano, ng mga magagandang sasakyan. Ano guys, pwedeng pag magko-connect kayo, pwedeng Bluetooth tapos Wi-Fi. Ayan, hotspot Wi-Fi. Ayan guys, rate ko po ito ng 10 over 10. Ayan. Ayan guys, City Racing, maganda yan. Meron pa naman yan guys sa Play Store yung mga sinasabi ko. Ang nawala lang guys ay yung Angry Birds Racing, yun. Ayan, bunot po ulit tayo. Bunot. Ito guys, may nabunot tayo. Ano to? Shadow Fight. Ito guys ay parang ano to, yung anino. Hindi ko naman to guys nalaro. Kumbaga parang nakita ko lang sa ibang bata naglalaro. Maganda naman to guys. Tapos may ito na ngayon. Ayan. Ayan guys, bunot po ulit, bunot. Subway Surf. Yan. Ito guys, talagang nalaro ko talaga to dati. Pero nung nakaraang taon, na-download ko dito. Maganda naman to guys. Kumbaga yung ang istorya nito, yung nagpe-paint siya ng sa train. Tapos habulin siya nung guard ata yun, guard o police. Tapos may kasama siyang aso.
Ayun guys. Tapos kapag malayo ka na, bibilis na yung mga train, may mga train, tas yung mga pasikot-sikot, marami ng mga mababangga kang train. Tapos kailangan mo dun guys ng skateboard ata, yung double tap mo lang. Then pwede naman guys kahit mabangga mo yun sa train, yun, mabubuhay ka pa naman. And 10 over 10 guys. So, solid dito guys. Nabili ko nito ay ng ano, 10,000 yung si Tugboat. Tugboat ata. Oh, yun yung robot guys, 10,000. Naangasan ako guys doon sa ano, doon sa kanyang mismong characteristic guys, yun. And madami pa guys. Bunot, bunot, bunot. Yan, to. Ayun, Minecraft. Yan, napaka-solid ito guys. Kaso, hindi mo ito madadownload guys sa Play Store kasi may bayad. Ang gagawin mo kung gusto mo mag-download ng mga may mga bayad guys, sa YouTube o kaya sa Chrome. Ang i-download, ang isasabihin mo lang, ang itatype mo lang pala guys ay halimbawa Minecraft. Lalagyan mong Minecraft latest version mod APK. Tapos kung ano lumabas guys, yun dadownload mo. Minecraft guys, 10 over 10 kasi dati guys, ngayon kasi parang di natin nakapag-join yung sa Wi-Fi hotspot. Ang natandaan ko lang guys dito ay yung version hanggang 1.14. Pwede pang mag-connect ng Wi-Fi at hotspot sa iyong kaibigan sa kalaro yun, whatever, whatever, whatever. And 10 over 10 to guys, maganda. Ang tanda ko pa, ang karakter ko yung si Steve. Pero pinalitan ko ng pangalan na si Daichi. Tapos, ano to guys, may skin din to. Nagda-download din ako sa Chrome ng mga skin ng mga magaganda. Tapos ang ginagawa namin dito guys, nagpapahabol sa zombie, nagawa ng trend. Ay yung release, tapos trend. And tapos nagawa ko ng bahay sa ilalim ng lupa. Ayan, maganda to guys. Tapos yung mga, ano yung creeper ata yun guys. Yung mga pag sa survival, pag na, ano mo, pag nadikitan ka, masasabog. Ayun. Pero ang karamihan dito guys, pag survival ka sa Minecraft, yung zombie, talagang hahabulin ka guys. Kaya kailangan mo ng ano, ng bahay na pagtataguan. At ayun guys, bunot, bunot, bunot. Ito. Flappy Bird. I-rate ko lang to guys ng 5 over 10. Para sa akin naman. Pero sa iba, in my opinion lang naman guys, Flappy Bird. Maganda to guys. Kaso lang, Kumbaga para sa akin, parang nakakagitla laruin. Pero tinanggal din to guys ng creator niya. Hindi ko alam kung bakit. Basta tinanggal din to guys kasi kasikatan to guys nung panahong dati. Oh, sobrang sikat. Parang ano, mas sikat pa sa ML. Talagang buong mundo guys naglalaro ng Flappy Bird. And tinanggal ng creator guys, di ko alam kung bakit. Kaya 5 over 10. Bale, sa narrate natin guys, dalawa na ang tinanggal sa Play Store. Isang Angry Bird Racing, tapos itong Flappy Bird. Tapos yung iba ko namang nabanggit guys ay yung ano nga ba, yung may mga bayad. Ayan guys, sinabi ko naman kung paano mag-download. Lalagyan nyo lang example ng pangalan, then yung mod APK, tapos search nyo. Tapos kung anong kauna lumabas yun. Meron din naman sa YouTube guys, yung mga tutorial. Manood na lang kayo guys. Ayun guys. Bunot. Ano to? Where's my water? 10 over 10 guys. 10 over 10 kasi ito maganda. Talagang sketch mo yung lupa para makadaan yung tubig. Parang ano guys, puzzle game to. By level, pahirap ng pahirap. Pero nakakaya ko naman guys. 10 over 10, maganda to guys. Kasi pag may oras din to guys, kailangan mo mai-connecta yung tubig. Basta puzzle guys, maganda to laruin. Kung nalaro nyo na ay congrats po sa inyo. 10 over 10 to guys. Ano to, puzzle game. And kailangan mo din ng ano, parang strategy guys, yun. Bunot puli. Ayan. Ito. Zombie Catcher. Ayan. 10 over 10 to guys. Parang umabot ako nito guys hanggang level 60 lang yung ang ano manghuli ka guys ng zombie, tapos gagawin mong shake o yung parang smash, smash, shake nga guys gagawin mo, tapos by level may mga flavor, depende sa level guys yung flavor. Ayan. Pero ang kailangan mo to guys yung pana, tapos yung length ng tali, kung gaano mo kahaba, kung gaano kahaba mo masisibat yung zombie. And 10 over 10 to guys. Maganda naman to guys. Ngayon naman na nag-update na to, may mga bagong map na sila. Ayan po. Ayan guys, konti na lang.
Guys. Angel of Stickman. 10 over 10 to guys. Maraming level to guys. Kailangan mo dito ng pera kasi ito yung bawat level may mga kalaban ka. Parang karate guys. May mga helicopter, building, ayan. Tapos kapag kailangan mo dito guys ng pera para makabili ka ng mga kakampi mo. May mga giant, may mga sniper, AK. Basta yung magiging kakampi mo guys, ano, may mga sandata. Meron nga yun yung ano, yung nambabato ng ano, axe. Binabato. <laughs> Pero ano guys, kailangan mo ng pera para ano, makabili nun. Ano guys, para sa akin na madali naman mag-ipon doon ng pera kapag lagi ka naglalaro. Ayan. Kapag ano guys, kapag may ano dito, parang pag malayo ka na sa level, may mga zombie, parang may zombie ka mga kalaban, may mga ano, higante din guys na mga kalaban. And pwede ka sumambit sa puno. Ayan, pag malayo ka ng level guys. And guys, bunot po ulit, bunot. Yun. GTA. Itong GTA guys ay San Andreas. Kung re-rate ko to guys, 1 million over <laughs> 1 million. Kasi guys, napakaganda nito. Tanda ko pa nung grade 6 ako guys. Talagang addict na addict ako guys sa mga simulation na laro tulad ng GTA. Tanda ko guys, di ba, pag hindi pa dati naman uso sa amin ang wifi, ibig sabihin parang load pa sa amin. Nung grade 6 ako guys, talagang yung baon ko, iniipon ko guys, di ba dati load nun 200. Dati tanda ko 99 2 gig. Kaya ginawa kong 200 para 4 gig. 200 ang 100 na load. To context yun. At tanda ko yun guys, nag-ipon talaga ako. Nakapag-ipon ako noon ng 200. Nagpa-load ako para ang 1 gig ay 2 gig guys kasi dati. Tapos, nagpa-load ako. Tinanong ako ng tindera kung bakit ang taas na ng load ko. Sabi ko sa GTA. O yun, talagang yung excitement ko talaga nun guys pag idadaload ko na yun. Kaso ano yun guys, 2 gig yun, 2.41 gig. Ang OBB nun guys. Yun talagang pinaka nagustuhan ko laro. Talagang yun talaga guys sa pinag-ipunan ko. Kaya solid yun.
Tapos ngayon naman guys, yung na-invento na yung Cleo, yung parang, di ba, pag sa computer, yung mga cheat, yung mga Hesoyam, ganun. Yun lang kasi guys, <laughs> alam ko, Hesoyam. Tapos pag Android naman guys, yung may Cleo. Kung gusto nyo guys ma-download, may mga tutorial naman dyan sa YouTube. Search nyo lang GTA support Cleo. Yan. Bawal na kasi guys bawal na mag content dito sa YouTube yung mga may mga paid o yung may mga bayad kasi makakopy, ma-strike sa YouTube. And konti na lang guys. Ito. Riptide GP2. Ay, meron na ulit ito. Sabi ko na to guys. Nadoble ang sulat ko. Bonot, bonot, bonot. Jetpack Joyride. Ayan. Sa akin naman guys, maganda to. Nalaro ko lang to ng para mga isang araw lang. Tinesting ko lang. Rate ko to ng 10 over 10. Maganda naman guys. Palawak ng palawak ng ano, ng mga kalaban. Yan, 10 over 10 lang guys. Bunot na po. Yan guys. Hungry Shark Evolution. And lista ko kasi ito guys. 10 over 10. Maganda to guys. Kung malalaro nyo, kung narating nyo na yung King Crab, and mararating nyo yun guys kahit di nyo alam yung mapa kasi kapag naglalaro tayo is pag may mga papasok, yung mga daan na maliliit, pinapasok natin. Kaya nararating natin yung mga dapat puntahan tulad nun. Narating ko yun, na-discover ko yun. Mahirap talaga yun guys na ano ako nun, na ang tawag dun, nasipit. Yan, nasipit ako nun guys kasi ang ano ko pa nun, yung mismong baguang shark. Depende kasi guys kapag marami ka ng pera o kaya siguro level o pwede mong i-buy talaga mismong shark yun. Makakabili ka. Ang tanda ko nun na nabili ko nun ay yung Megalodon. Yun guys, pinag-ipunan ko talaga yun. Ayan guys, ngayon naman guys, yung evolution naman ngayon, okay din. Kaso guys, yung ibang shark, Mabilis magutom. Ibig sabihin guys, kapag ibig sabihin yung halimbawa, nasa malalim ka ng parte ng dagat, eh wala na mga ibang isda. Wala na ibang isda guys, at talagang yung buhay mo mababawasan kagad. May mga ganun kasi yung pating guys. Pero yung ibang pating naman guys, di ba? Yung ibang pating guys, pag nakain ng jellyfish, napopoison o yung nababawasan yung buhay. Yung ibang shark naman guys, pag kinain mo, talagang ano, madadagdagan ng buhay, hindi sila na apektuhan ng ano, poison na yun guys. Ayun guys, apat na lang na natitira. Para may thrill guys, ginawa ko, ilagyan ko ng bunutan. Ano to? COC, hindi ko to guys nalaro. Mga kaklase ko dito guys, adik eh. Yung na-attack daw, may na-attack. <laughs> Hindi ko kasi to guys alam. Pero rate ko na lang to ng 9 over 10. Kasi maganda naman guys. Mga na-addict din dito guys, yung mga ibang kabataan dati na kaedad ko na ngayon. Pero mayroon naman naglalaro guys ng COC ngayon. Hindi lang sikat. Kasi ang sikat ngayon, ML, COD M, LOL, ROS, ROS meron na atang ROS. <laughs> Summertime Saga. Ayan, hindi ko to guys nalaro pero sikat to dati. Hindi ko alam kung anong laro ito. Nilista ko lang kasi childhood memories <laughs> yung sinearch ko. Summertime Saga, 10 over 10. <laughs> Maganda to guys sa iba. Hindi ako naglaro nito guys. Nakalista lang talaga sa childhood memories ng mga naglalaro. 10 over 10 guys, Summertime Saga na. 3, tatlo na lang, bunot mo. Ito, di bunot na tayo. Ano to? Special Force Group 2. Ayan, rate ko po ito ng 9 over 10. Pwede naman to guys online, pwedeng offline, pwede kayo mag-join ng kaklase, kabarkada, tropa, kaibigan, whatever, whatever. Masasabi ko dito guys, maganda naman, 9 over 10, maganda naman, may mga skin na ang barel. Pero hindi ko to guys nagustuhan tong Special Force Group na to kasi mas maganda yung dati luma, yung Special Force lang, Force Group, yung walang 2, yung mismong original. Wala na to guys nung ano, mismong lumang app na yun kasi dinilit na ata. Ang bago na guys yung Special Force 2 tapos Special Force 3 yung mismong online, taas ang gig na yun.
Ang nagustuhan ko dito talaga guys ay yung Special Force Group, yung hindi yung 2. Kung yun naman guys, i-rate ko yun ng 9 over 10. Pero kung yung Special Force Group 2, 9 over 10. Kahit maganda mga features, mga skin. Iba talaga guys yung mga childhoodmemories natin, yung mga isa yun talaga guys na na-addict ako dati, yung force na yun, yung talaga guys. Kasi lahat guys nagbabago eh. And 9 over 10 sa Special Force Group 2. Tapos 10 over 10 guys sa Special Force Group. Yun. Dalawa na lang guys. Geometry Dash. Ito guys ay may bayad to sa Play Store. May bayad to sa Play Store. Kung madadownload mo siya guys sa Play Store ng libre, yung may light, Geometry Dash Lite. And kung Geometry Dash may bayad to. Yun, sinabi ko na lang guys, pag dadownload nyo to sa Chrome, lagay nyo Geometry Dash Mod APK. And maganda naman to guys. Re-rate ko to ng 10 over 10. Ang natapos ko dito yung guys yung unang level. <laughs> Kasi yun lang talaga guys ang madali. Tapos yung pangalawa, yun sunod-sunod din guys, pahirap ng pahirap yun eh. Hindi ko talaga kaya guys. Ang natapos ko lang yung parang namemorya ko lang guys yung kaunahan. <laughs> And guys, for the last one. Last one. Ano to? Mini Militia. Ayan, Mini Militia guys, isa talaga sa napaka underrated apps o games sa history. Kasi nung grade 7 ako, may kwento ako guys dyan eh. Nung grade 7 kami, di ba yun? Nagjo-join kami, naglalaban kami. Tanda ko pa dun sa Catacombs yun. Yan, may ano kami. Pito kami nun ata, pito ata, pito anim yun. Naglalaro kami. Talagang sigawan guys pag naglalaro, pag nakapatay. Score kasi guys eh. Pero ayaw namin ng mga team. Pero may team doon sa larong yun. Ayaw namin yung team. Gusto namin individual. And tapos yung sigawan. Pagka sigawan namin, maya-maya dumating yung teacher. Hindi namin alam na may teacher na yun. Sinamsam yung <laughs> cellphone namin. Tapos yun, kinapunan, naglinis kami. Kaya maganda talaga guys, solid yung saya ng pag may mga kasama kang kaibigan o kaklase doon sa larong yun. Yun talaga guys, hindi pa uso dati yung mga online games tulad ng mga Mobile Legends ngayon, COD M, and Mini Militia talaga guys, maganda.
Talagang masaya laruin. Wifi hotspot lang din ang kailangan guys. Dahil wala na guys, may isa pa akong naisip na laro na hindi ko nalista. Isa tong laro na Rail Rush. Ayan, tinatawag tong Rail Rush. Rate ko to guys na 10 over 10 kasi maganda to guys. Ito yung parang Subway Surf pero nakasakay siya sa isang cart. Parang isang skate kung <laughs> tawagin. Tapos sa release naman siya guys, aandar siya. May tatlong release. Ayan. Pabilis to ng pabilis guys. Tapos pag may mga magic box yung question mark yan. Tapos kapag nakuha mo yung parang pre-entry pass, pwede kang pumunta sa mga ibang lugar tulad ng Jurassic, Pyramid. Ano pa nga ba? Pyramid, may pyramid pa. Basta guys, marami. Pag nakuha nun, may oras. Ay, wala palang oras. Ano, pag nakuha mo pa, matatapos lang yung game na yun pag nalaglag ka na o nahagip ka na may axe na natama. At ayun guys, 10 over 10. At sana po ay nagustuhan nyo po yung ating pagre-rate ng ating mga childhood apps o games. At kung may re-recommendan ko po kayo ay ilagay nyo lang po dyan sa comment section at babasahin ko po yan. Base lang naman guys sa aking opinion yung aking rate. Depende na rin yun sa inyo kung ano score ang rate nyo guys. At hopefully po ay nagustuhan nyo po itong ating video. At kung bago lang po ulit kayo sa ating YouTube channel ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at click nyo na po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa ating mga panibagong in-upload na videos. At ayun guys, see you po ulit sa next video natin. Bye po! Salamat po sa inyong panonood.